Hello mga Katinders, good morning! Happy Sunday, MommyTind's nineteen. So ito yung share ko sa inyo ay personal review ko kahapon na napanood ko yung M M F F Mallari starring Piolo Pascual, Janella Salvador at J C Santos, et cetera, et cetera. So yung personal review ko ay ito sa, sa akin lang to mga Katinders ha. At first, before ako nanood, pinapan-, pinanood ko muna tong trailer at sobrang <laughs> kakatakot. Alam mo yung parang ginaganon ka. <laughs> So nung napanood ko na, medyo nag, alam ko na kasi na nakakatakot. At yung movie na to ay after mo pa-, mapanood ay mapapaisip ka kung ano ba talaga yung, kung saan ka ba talaga nanggaling, o parang gusto mong tanungin yung mga relatives mo na ano ba talaga yung, yung mga kanino-ninuan <laughs> natin. Yung ganun na feel ko after mga Katinders. At ito pa, personal review ko na kapag ang tao ay mamamatay ka na, destined na talaga siya na ganun. So wala na talaga tayong magagawa. Pag gusto mo pa, i, parang ihabaan yung kanyang, ah, buhay, ay doon tayo nagkakaproblema. So ganun yung personal review ko sa movie na Mallari. Yung kagabi pa, yung pagkuha ko ng video, as in super low bat ako, siguro nasa two percent o one percent. Kaya parang pakarag-karag mga Katinders nyo. <laughs> Pakakala nyo na lumindol dito sa Davao. Ganun siguro pag low bat, medyo nagkakarag-karag siya, no? Ano bang karag-karag? Basta yun na yun sa Bisaya. So, napaaga kami. Actually, seven, before, ah, six thirty, nagligpit na ako dito sa store. Alam niyo yung prinay ko na sana makahit ako ng quota at makabudget ako na para makapanood kami na Mallari. Kasi yun yung treat ko sa family ko. At alam mo yung hindi ko in-expect yung kita ko kagabi, kahapon ay sobrang lakas, naka times two si MommyTind's, at yung hiningi ko na, yung prinay ko na pang movie ay may pang popcorn pa, may pang pizza pa, may ganun, may pang donut pa. Kaya lang ending, pag punta, punta namin dun sa Gaisano Mall of Toril ay walang popcorn. <laughs> Walang masyadong snacks kasi pa-closing na kasi mga Katinder. So ang ending, after na lang kami <laughs> nanood ng movie ay nag-McDonald's na lang kami. McDonald's! Sana all. So, tinit ko na lang sila kasi after nun nagutom kami. <laughs> Nagutom kami sa sobrang takot. Alam niyo yung movie na nasa two hours rin eh, yung movie. Pero alam niyo yung <laughs> sobrang lamig at sobrang takot na takot ka rin. Kasi gustong-gusto ko kasi yung Yung genre na horror. Pag mga horror kasi, hindi, pag gusto-gusto ko, lalo-lalo na yung story ay hindi ko talaga inaatrasan. Kaya hindi ko talaga pinalagpas na mapanood itong Mallari. No, binadgetan talaga. <laughs> Hindi muna namili at <laughs> ayun na, paggala-gala kagabi. Kaya ngayon, parang medyo sumakit tong ulo ko kasi four A M gising na ako kasi alam mo naman may mga alaga ako. Andyan pa si Cloud, andyan pa si Cotton na nagkasakit. So ngayon, bawi ako sa store. Tingnan ko kung kaya ng aking mga powers na magbukas hanggang closing or kung hindi, mag-rest naman si MommyTind's. Uy, baka mag-close ako ng three P M Kasi bukas ay pasukan na ng aking dalawang anak. So, kailangan ko mag-ipon. Mag-ipon ng lakas. At mag-ipon rin pambaon sa school. Ayan. So, ito naman yung aking sharing mga katinders. At, wait lang. Sobrang galing ni Piolo Pascual. At first, hindi ko naintindihan. Siguro mga nasa gitna na. Ganun ako sa anak ko na, ay, parang hindi ko naintindihan. Ang daming pasakalye, ang daming parang binabalik-balik kasi na ganun. So, parang hindi ko get. So, ang ending, nagigets ko na. Super ganda ng ending. Hindi na ako mag-spoil pa, baka may magalit, no? Uh, recommended ko itong movie na to. Sulit siya. At hindi ka mabobored. Alam mo yung maganda kasi manood ng horror movies na uh, merong storya kaysa sa dun sa horror movies na yung parang tinatakot ka lang. Mas maganda yung tinatakot ka na <laughs> at may storya pa. At ang uh, at the end of the movie ay meron pang moral lesson. So after mong lumabas sa movie house ay mapapaisip ka, mapapareflect ka, yung mga ganun tipong ganun ba? Yun yung mga magandang panoorin. So, sa Metro Manila Film Festival, uh, dalawang movies lang yung napanood ko. At first yung Rewind, panoorin niyo yung, ano ko, may review ako nun. At uh, thank you pala sa dun sa mga nanood at nag-comment. Alam niyo na kung sino yun. Thank you sa medyo malaki-laki yung views ko sa YouTube channel ko na review ng Rewind. So, ayun. So, maganda so far yung napanood kong Rewind at Mallari. So, check ko pa kung may budget pa sa... <laughs> Kasi ten, ten entries kasi yung Metro Manila Film Festival. Check ko pa, baka mag-Fireflies, pero ewan ko kung makakaya pa, no, sa oras at duty-duty kasi tayo palagi sa store at uh, iwas tayo sa puyat kasi alam niyo naman kinabukasan ay mahirapan tayo. <laughs> Mahirapan tayo magbukas ng maaga. Okay? So, ayos-ayos muna dito si MommyTind's at magbubukas ako ng store at magbe-breakfast ako. Thank you for watching mga katinders. Good morning! Happy selling sa ating lahat. Bye!